Guys, good morning. Ayan guys, tayo po magluluto na ng hapunan. Este, tanghalian. Alas onse na po pala. Ayan, katatapos ko lang kasi mag mag-imis ba. Ngayon ko lang naisipan magluto. Tanghali na pala guys. <laughs> Ayan ang aking ulam. Ayan, tokwa. Ilalagay ko din eh sa taugi. Ayan guys. Hello po. Good morning po sa inyong lahat. Malapit ng tanghalian. Aga pa naman. Ano? eleven o'clock pa lang. Abot pa ito mga twelve thirty. <laughs> Kasi lulutuin pa eh. Ayan guys. Ayan. Ating ipiprito muna. Hmm. Tokwa. Tapos ito. Taugi. Kasi pumunta po ako sa bayan kahapon. Eh, mura lang pag doon. twenty lang. Pag dito ka nabibili nito, thirty ng isa, thirty-five. Diba? Ang laki ng tubo. Yan guys, oh. Maganda naman siya, oh. Malinis, maganda. Kita ba? Yan. Yan. Maganda, sariwa. Nilagay ko sa freezer para ano, hindi masira. Paborito ito ng aking anak, ni Danica. Tauge. Kaya pagka na punta ako sa bayan, ito lagi pinabibili. Tsaka pichay, ayun. Yun lang lagi <laughs> niya kinakain. Pag ibang gulay, ayaw. Ayun ko ba sa batang yun. Ayan guys. Hugasan muna natin kasi, di ba? Bago igisa, hugasan muna. Ayan guys, ating ulam for today is tauge with tokwa. Ayan. Masustansyang gulay. Ayan. Ayan, maingay doon sa labas. Piprito ko muna ito doon. Ayan. Oy, teka lang! Ay, saglit lang po. Ayan guys, ating magprito na tayo ng tauge. Ay, ano? Ayan guys, tayo magluto na muna. Ating iprito muna.
Ayan guys, tayo magprito muna ng tokwa. Ayan. Ang tokwa at baboy. Ano ba ito? Ang sandalan. Ayan. Ayan guys. Pandalas na tayo. Tanghali na po pala. Pwede na siguro itong mantika. Ito na aking... Ayan. Labang-laba ako guys eh. Hindi ko na malayan, tanghali na pala. Tanghali na pala. Ayan. Tingnan. Painitin muna natin yung kawali. Madali lang naman ito. Pag naprito mo na ito, tapos konting oras lang yung gisa ng tawag. Mabilis pong maluto. Ayan. Wala pa naman yung aking anak. Nasa school pa. Mamaya pa po ang dating ng mga twelve thirty. Ayan. So, abot pa yung ating gulay. Luto. Tapos, pritong ano, bangus. Mura po ang bangus ngayon. Bumili ako kahapon. one hundred, ah, one twenty isang kilo. Daing na. Dinaing ko. Pinadaing ko na siya. Kaya madaling idaing. Ayan. Ang mahal pa naman guys ng mantika. Diyos ko po. thirty-five na isang ganyan. Kaya mahal. Mas madaling magluto po dito kaysa dun sa isang sa kusina ko. Doon, napakababa ng bubong kaya ang init talaga. Ay, nadikit pa. Ay, sorry guys, nadaos-os naman. Nadaos-os ang aking cellphone. Sandali. Lagyan natin ng medyas. <laughs> Ayan, siguro naman di ka nadudulas yan. Uy! Nagalaw talaga guys. Mm.
Ayan, hindi na siguro yan dadaos-os. Ayan. Ayan po, ating iprito yung tokwa. Ayan guys, atin ang niluto. Iprito muna natin. Ayan. Ayan guys, mga ingredient yan. Ito yung tauge. Ito yung mamaya igigisa ko na lang po yan. Ayan. Ayan guys, ayan na. Ayan, malapit na po siyang maluto. Ayan. Ayan. Ayan po ang ulam namin for today's video. <laughs> Tokwa na may kasamang tauge. Ayan. Ayan po ang aming ulam ngayon. Ayan guys, maganda na po ang panahon sa amin ngayon kasi wala na pong ulan. Nagpakita na rin ang haring araw. Ayan. Buti na lang guys ako nakapaglaba na. Ayan. Sarap maglaba pag mainit. Pero pag tag-ulan, ay naku, nakakatamad po. Ayan guys, salamat po sa inyong pag-view sa aking mga videos. Ayan, marami pong salamat sa inyong suporta. Ayan. Ayan. Don't forget to like and share and subscribe. Ayan. Orang T V Mix Vlog. Ayan guys, paki-support nyo naman po. Ayan. Thank you po. Marami pong salamat. Bye. God bless.